Okay na po ito ma'am. Salamat po ma'am. Ayos. Ayos, ayos, ayos. Good boy, good boy, good boy. Ayos. So ayan guys, may nakuha na ulit tayo. Bali. Pupunta itong tandang Sora. So, pag, so may kamuning pala ito, no? morning public market. So, i ito chat muna natin na uh, OTW na tayo. yun, para hindi na tayo one point 1.2 kilometers So guys, papunta tayo sa pickup ngayon. Hello move. Pickup o oh, pickup? Pickup Oh, ay yeah. Carlo po, ay damit. Carlo. Carlo po eh. Adonis. Opo, Adonis. Wala akong bag ma'am, paano kaya eh. Okay lang sa box, sa top box po. Isang tupi lang po kahit. Okay. Kaya doon sa tura, no? Opo. Lahat po yan. Ay, tamang, oh. okay. Salamat. Doon na po yung bayad, ma'am. Opo. Okay. Salamat po. Asa kaya ito? Ito tayo dyan. Ito. na tayo top box na tayo yung bagi tingnan natin ito so, tip, tip na lang natin <laughs> yun guys uh, pick up na natin ay traffic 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 guys traffic hirap tayo bumayay pag hapon kasi ma traffic na <laughs> kahit saan deras na eh pauwi na yung mga tao Oo, oh, karamihan talaga ng kalsada, traffic mo. Huh, nakalabas din sa traffic. So, guys, malapit na tayo. 3.5 kilometers. So, along mo na habi niyo pala to. Lalampasan natin yung Tandang Sora abi niyo. So, magyuyutan tayo dun sa Mahay. Ah, uh, overpass. Ang gaba. Tama tama. ہو گئے Apa? Mungkin సెవెన్ uh, Pipiwan lang po ma'am. Okay na po ito ma'am. Salamat po ma'am. Ayos. Ayos, ayos, ayos. Good boy, good boy, good boy. Okay. Good. Okay, nakasandaan tayo guys. So, sandaan. 100.